Ayan mga totoo mga inday. Dito tayo sa Goat, Goat House one. Yan yung pangalan ng ano nila Sir Jun. Yan. Brenjon Integrated Farm dito sa Pulay, Villasis. Sa mga magtatanong kung saan tong lugar na to, yan oh. Search nyo. Ito si Sir John. Kaway kaway Sir John. Yan. So ito yung mga sekreto nila pag tag-ulan. Ito yung pag uh, lalagay ng mga silage, no? So ito ganito karami sa napanood nyo yung first video, kailangan meron silang sa six months, no? Meron silang four hundred na ganito sa three hundred na kambing, more or less three hundred na kambing yo. So may mga sample si Sir John dito. Pakita niya sa atin kung ano yung mga formula para at least malaman nyo. Yan. Yan. Ayan. Anong mga laman nito, Sir John?
Wala, mais lang.
Mais.
Hmm.
Tapos,
Wala, siksikin mo lang ng mabuti.
tap,
Tapos dapat selyado para hindi masira.
so dapat silyado katulad nito.
Oo, oo.
Mais, ano pa?
Wala na, mais lang na na-chop. Hmm.
Mais, yung sa molasses, gano'n.
Wala na, hindi na kami naglalagay. Kasi may bunga ito eh.
Okay.
May bunga siya. Pwede rin maglagay ng molasses kung kuwan, yung ginawa nilang mais eh walang bunga.
Okay, pag may bunga, hindi na masyado nalalagay.
Hindi na kayo naglalagay.
Pero may asin pa to, Sir John.
Pwede rin lagyan.
Lagyan ng asin. Gano'ng karami yun, Sir John, pag ganun?
Pag konti lang.
Ginaano nyo lang, estimate, estimate lang.
Oo.
Sa ganito karaking kalaking drum, mga gano'ng karaming asin?
Hmm, baka isang kwan lang ah, isang hawak lang na gano'n.
Okay. Pag molasses naman, pagka regular yung paglalagay nyo,
Kahit mga kwan lang, one percent gano'n.
one percent sa ganito. So maliit lang pala talaga, no?
Hmm.
Kasi may ano na siya, may bunga eh.
Ito wala na kaming nilagay dito, basta siniksik na lang namin.
Okay. So mga nakaraan kasing video natin, naglagay tayo, di ba?
Oo.
Naglagay tayo ng molasses. Pag ano, yung mga natural, mga silage tulad ng ganyan, yung mga da.
Pwedeng maglagay kaso kwan pa eh. Dagdag gastos pa kasi.
Okay.
Saka naglalagay na kami minsan sa inumin, saka kwan.
Okay.
Yung feeds kasi may molasses na rin, kaya hindi na kami naglalagay.
Tapos ilang paglagay nyo dito ngayong araw, na grind na siya, na chop na siya, ilang buwan?
Kwan na to. Nung summer pa to.
Oo. So mga four months na.
Oo.
So ito, four months siya dito. So two years siya, siya magtatagal yung ganitong klaseng silage na mauubos, no?
Oo, to yan. Pero ito, pagkatapos ng tag-ulan, ubos na yan.
Pero Sir John, mga ilang buwan pa siya pwedeng gamitin pag bagong siya fresh na nilagay dyan?
Pag uh, may tatlong linggo na, pwede nang ipakain.
Three weeks.
Pero pag hindi nyo mapakain, kahit abutin ng dalawang taon yan, basta maganda yung pagkasilyado niya.
Okay. Ano bang nangyayari dyan, Sir John, sa loob pag uh, ganyan? Bakit ginaganyan siya?
Para maburo, hindi siya mabulok. Para maimbak natin yung damo, mapatagal natin na kwan.
Oo.
May pagkain tayo itong tag-ulan.
Okay.
Kasi pag marami ka ng kambing, nasa three hundred,
<laughs>
'Pag nasa three hundred na kasi ang kambing mo, siyempre paano 'pag umulan ng kwan, dire-diretso tatlong araw, 'di wala ka nang maipakain.
Mm.
Kaya may ganito kami. Pero nung konti pa yung kambing namin, nasa thirty, forty heads, hindi kami gumagawa ng silage. Kasi kaya pang damuhan yon, nag-i-stock lang kami ng damo. O di, 'pag huminto ng konti yung ulan, pwede ka pa rin magdamo. Ito, eh, three hundred yung kambing, paano 'pag umulan maghapon, di wala na.
Mm.
Kaya ito yung papakain namin, silage.
Ayun. Silage ang sikreto.
Oo, pero 'pag kwan talaga gusto nyo silage na dire-diretso, pwede rin.
Okay, yun ang technique pala. Sir John, yung iba, uh, walang drum na blue. Ano ang pwede nilang gamitin, Sir John?
Sako na may plastic.
Sako na may plastic.
Oo. Para sealed din siya, hindi siya pasukin ng kwan, hangin.
Pag napasukan siya ng hangin, ano mangyayari?
Wala, mabubulok. Dapat, oo, amagin, hindi na pwedeng ipakain.
Magkakaamag. Contaminated, ganon.
Oo. Saka yung plastic, hanggang six months lang yon pwedeng kwan, magtagal.
Okay.
Oo, hindi katulad ng drum na mas matagal.
Ayun.
Oo.
So, yun pala. Dapat ito talaga na drum, no? Kasi selyado kasi ito dahil dito.
Oo. Dati gumagamit kami ng plastic, kaso kwan, binubutas kasi ng daga.
Oo, yun, tama.
Eh, pag nabutas ng daga, wala na.
Wala na, sira na.
Amagin na, oo.
Oo.
Kasi papasok yung hangin, amagin na.
So, masasayang. So, kailangan mag-invest kayo sa mga drum. Ito, Sir John, sa iyo, mga ilang drum meron ka dito?
Nasa four hundred yan ang drum namin.
four hundred. So, yung iba, may wala nang laman, ubos na.
Wala nang laman, oo, yan o, mga
Ilang araw na palang umuulan dito sa Villasis ngayon?
Oo, mga one na.
Two weeks na ba?
Hmm.
Magto two weeks na kasi.
Pero may umi, buti na lang may kwan, humihinto-hinto, ah, nakapagdamo pa rin ng konti.
O, yan. Mm. Tulad ngayon, yung damo pinapakain nila.
Kasi kung maghapon umulan, walang damo, sampung drum ang naipapakain namin. Oo.
Ayun, sampung drum sa buong araw?
Oo.
Sa three hundred, ah, sa three hundred na kambing.
Oo, sampung drum.
O, yun. So, ganun karami mga totoo mga inday.
Mauubusan kami ng stock.
Oo.
Kaya sinasamantala namin pag huminto yung ulan, samantalahin din namin magdamo.
Mm.
O di, hindi kami mag, hindi kami magbubukas.
Okay.
Pundo namin to pag bumagyo.
Ayun. So, mga ilan pa natira sa'yo ngayon, Sir John?
Wala na yata isang daan.
Wala na isang daan. Sa mga ilang araw na lang yon, mga sampo kung...
<laughs> Kaya nga tinitipid-tipid na lang.
<laughs>
<laughs>
Mahirap pala pag ano, no. So, ito yung technique talaga matuto mga inday. Kaya wag niyong hayaang maubusan kayo ng pagkain. Kasi pag...
Pero pag kukunti lang sana sila, ayos lang, walang problema dahil madaling damuhan eh.
Mm. Oo.
Eh, three hundred, di mo kayang damuhan yon pag kwan.
Oo nga, ang dami nun.
Pag umuulan ng diretso, kawawa yung magdadamo.
Oo.
Ayun.
Hmm.
So, yun. Ano ba ang benepisyo nito, Sir John, pag uh, ito yung pinapakain natin sa silage?
Maganda kasi ito, kwan na siya, fermented na.
Mhm.
Madaling ma-digest na yan ng kambing.
Mm.
Oo. Kaya maganda tong silage, wala rin siyang dumi dyan, wala siyang bakterya, mga bulate, wala. Mas malinis itong pagkain na to kaysa doon sa dinadamo.
Mm. Mm.
Oo, safe na safe yan, maganda. Pag laging ganyan yung pinapakain niya, maganda sa kambing. Kaso medyo maproseso, siyempre i-chop mo pa, tapos ilalagay sa drum. Hindi katulad ng fresh na damo, pagkadamo, kakainin agad nila.
Diretso na, no?
Oo.
So, pag pag may mga ano mangyayari, halimbawa na ano siya, nagkaroon ng ano niyan, yung na-open siya, tapos nagkasira-sira, hindi niyo na pinapakain.
Wala na. Kasi ito pag nabuksan na to, dapat may pakain na.
Tatapon na lang.
Kasi nagkakuan na yung hangin, napasukan na.
Mm. So okay lang yung kanina, binuksan natin.
Oo, kasi ipapakain na rin lang yan.
Pakain na yan. Ayan, so pakain pala yung kanina mga totoo mga inday.
Mga mamayang gabi, oo.
Mamayang gabi. Kasi meron pa silang pagkain, marami pang mga pagkain yung mga kambing doon.
Pag kinulang sila mamayang gabi, maglagay lang kami isang drum lang.
Ayun.
Hmm.
One drum lang. So kasi sampu sa buo. Kasi goat house one to, mayroon pa doon sa kabila, yung number two.
Oo. No.
May ilan ba yung goat house mo, Sir John?
Tatlo, pero yung dalawa lang may laman.
Doon dalawa may laman yung isa.
Hmm, yung isa quarantine area.
Okay. So mga gusto mag-visit dito kay Sir John, ayan, Bren John Integrated Farm. Dito yan sa Pulay, Villasis. Makita nyo yung tulay. Hindi kasi makita dito kasi <laughs> maraming puno. Pero yan yung tulay, oh, yan yung tulay. Yan, yung dinadaanan na tulay. Sa baba sila. Ayan. Yan ito si Sir John. Salamat Sir John, ha.
Eh.
Kaway kaway. Punta natin, puntahan ko muna sa taas. Pakita ko lang sa kanila. So yan. Ito tong goat house one. Ayos.
Kulang sama.
Ayan sila. Kumakain sila. Bait ni Sir John. Ayan. Dami nila, oh. Ayan. Kumakain sila. So ito, nag-ano lang sila. Kuha lang sila ng damo. Dito rin sa kabila. Ayan, dami nila dito. Kain-kain lang sila. Ayan. So yun mga totoo mga inday. Ayos. Ayan. Mga totoo mga inday. Ayos lahat sa pagpapanood. So binala natin si Sir John kasi malapit lang tayo dito sa Villasis. Kaway kaway! Happy farming! Ayan, Sir John.